Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
Hello guys, andito na kami ngayon sa Lucban, Quezon, kung saan gaganapin ang charity rides. Yan. Uh, papasok na kami sa event place. Yan yung uh, beneficiary ng charity rides. Inimbitahan kami ng Team Bayabas ng Lucban Chapter. Inimbitahan ang Team Ultra para sumuporta sa kanilang uh, charity event. Nandito kami sa loob ng covered court. Ayan, may mga lami, uh, silya. Ayan. Yan ang aming ano, pinuntahan ngayon. So maaga kami nakarating kaya kukunti ang tao. Mamayang hapon, siguro marami pang darating. Ayan ang Team Bayabas, Lucban Chapter. So meron silang pa-almusal, ayan. Uh, ang ano, ang tawag dito, ang paalmusal nila is pansit habhab. Ayan. Uh, mag-aalmusal muna kami. Ayan ang mga member namin ng Team Ultra. Ayan. <laughs> Ayan, may mga bagong dating na sumuporta rin, mga riders. Punta, uh, pumunta rin sila dito upang sumuporta sa charity, charity rides event. Ayan.
Okay po yung mga bagong dating, pwede po kayo sa may dulo. Meron po tayong hap-hap.
Yung po mga bagong dating, diretso na po tayo dito sa may dulo. Pero tayo mag-iisa pa.
Konti tahimik lang po. Sa lahat po ng mga nandito, magandang umaga po sa ating lahat. Sa, sa emergency room sa may Lucena. Dapat po, darating po yung kanyang tatay, kaya lang po, sinamahan din po yung isinugod sa emergency. So po, ito po si, si Nanay Loretta Atanes. Kumbaga po si Nanay po ay nabali po yung kanya sa may binti. Ito po siya, si, si Nanay.
Yung pong dalawa ay wala pa.
Tapos yung isa na lang po, yung isa po ay galing po ng Calamba, wala pa po rito, ay hindi ko rin po alam ang pangalan at hindi ko rin po alam po iba yung pangalan. Pero nandito naman po siya. Andito po, baka pumunta dito. Hindi ko kilala kung sino po rito. Baka Opo, ayan po. Ngayon po, di...
Ah, Lucban. Wala akong
Uh, muli po, magandang umaga po sa ating lahat, sa mga narito na po at sa mga nauna. Thank you po sa pagsuporta sa aking first charity na ginanap dito sa Enverga Park. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Okay po, next. Sir. Okay. Salamat po ating C L ng Lucban Chapter at ang ating Presidente. Salamat po.
Hmm, mga puno-puno na tanom ta's nagtatanim ako sa garden nakikita nila dumi-dumi ako.
Oh. Oh.
Mm, ang ano nila talaga sa amin parang ganyan lang. Pero ngayon sabihin nila, kino-compare na kami. Bakit sila kahit mahirap sila nakapagpaaral ng anak, kayo hindi kayo nagpaaral ng anak?
Oo nga, oo. Tama naman yun. Hindi naman dun nakikita, eh.
Kasi hindi naman sabi nga, hindi naman nakikita dun sa kahirapan nakikita mo, ang importante yung napaaral mo ang anak mo.
Oo. Tsaka yung yung marunong kang makisama, yun.
Oo, eh, yung iba sa amin kasi 'pag nakita na gano'n parang akala matahimik.
Kasi yung iba, umangat lang.
Ay, yung iba kasi yung mga bata din ang walang ano.
Okay po, sa palakpakan po natin ang
Wala din, wala.
Kasi yung iba umangat lang
Guildaman Chapter.
Okay po, maraming maraming salamat po.
Palakpakan naman po tayo dyan.
Sa Guildiman Chapter.
Wala bang palakpakan tayo dyan para naman mabuhay-buhay ang ating charity for a cause.
Ahu, ahu. Okay, maraming galing sa puno.
Ano ko lang talaga, parang hobby ko lang talaga mag-garden-garden.
Oo.
Hmm, nakikita lang dungis-dungis ko garden-garden gano'n, nakikita nila ako.
<chuckles>
Sinasabihan pa, "Kaya pala ang payat mo kasi puro ka gulay." Oh, tingnan mo, sabihan ka talagang gano'n, harap-harapan.
Oo. Tama sila masarap pang pagkain nila.
Mm, pero maniwala ka naman sabi ko nga gano'n, may masarap ang sa atin gulay.
Maraming salamat po sa pag-picture ulit.
Masarap pa nga yung gulay Oo, kaysa eh, sa kanila yung chichirya ulam, akala mo ba maganda.
Tapos pagpipicturean.
Ha? Naku, sasama pa ba ako dun?
Sir Arnold.
Teka nga. Tama na.
Hmm.
Sir Arnold, dito ka na upo. At para po maganda po maayos dito at para sa mga picture-picture ng ating mga
Pagbibigay po ng certificate.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and